Welcome sa part two ng pag-aaral natin tungkol sa buhay ng mga disciples. Napag-usapan natin sa part one ng ating video, yung Jewish education system at hindi lahat ay pwedeng maging disciple at pwedeng maging teacher ng salita ng Panginoon. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, pumili siya ng mga ordinary men, hinubog niya ang mga ito, tinuruan, tinulungan, at itong mga taong ito turned the world upside down. Naging totoo sa kanila yung kasabihang, may you be covered in the dust of your rabbi's feet. Sila ay nabuhay para kay Kristo at maging ibinigay ang kanilang buhay para sa gawain ng Panginoon. Ngayong part two ay pag-uusapan natin yung unang apat na disciples sa labing dalawa at lahat sila ay mangingisda. Si Peter, si Andrew, si James, at si John. Tignan natin ang mga buhay nila. Samahan niyo ako dito. Unahin natin ngayon si Apostle Peter, A K A the Restored Leader. Si Pedro, ang dati niyang pangalan ay Simon, pero pinalitan ito ng Diyos sa Peter or Cephas, which means the rock. Si Pedro ay galing sa isang maliit na bayan na tinatawag na Bethsaida, kung saan ito ay malapit sa Sea of Galilee. Pero kalaunan, lumipat siya sa Capernaum, isang abalang lugar kung saan halos lahat ay konektado sa pangingisda. Doon niya ngayon tinayo ang kanyang mga kabuhayan bilang isang mangingisda kasama ang kanyang kapatid na si Andrew. Tapos yung kanilang mga business partners na si James at si John. Isipin mo, araw-araw silang nasa dagat, magdamag naghahagis ng lambat, umaasang meron silang huli at kikita para sa kanilang pamilya. Alam mo ba na si Pedro ay meron ding asawa? Ayon sa Bible, sa Mark chapter one verse thirty, pinagaling ni Jesus ang kanyang biyenan. Ibig sabihin, meron din siyang pamilyang inaalagaan. Pero itong mga bagay na ito ay kanyang iniwan upang sumunod sa tawag ng Panginoon. Mahirap, pero disente ang trabaho niya. Wala siyang mataas na pinag-aralan tulad ng iba na nakapasa sa Bet Talmud at sa Bet Midrash. Ordinaryong tao lamang siya na bumalik sa pangingisda. Pero dahil taglay niya ang disiplina, ang tapang, ang tiyaga, ang galing sa koneksyon sa pakikipag-usap at pagsasalita, yun ang ginamit na katangian ni Jesus upang siya ay magamit sa mas mataas na layunin. Sa mga alagad ni Jesus, si Pedro lagi ang nauunang banggitin. Nauuna siyang magsalita, nauunang kumilos, at minsan nauuna ring magkamali. Siya yung tipo ng tao na madaling madala ng emosyon. Very impulsive itong si Peter. Pero tapat ang puso niya. Isang araw sinabi sa kanya ni Jesus, ikaw ay si Simon, pero ngayon tatawagin kitang Cephas. Ibig sabihin nito bato. Hindi siya perpekto pero nakita ni Jesus ang potensyal niya. Habang lumilipas ang panahon, naging spokesperson siya ng mga disciples at sa tuwing may tanong uusapan, madalas si Pedro ang unang sumasagot. Kaya nga sa listahan ng mga apostol, lagi siyang nauuna. Pero kahit ganon, marami rin siyang pagkukulang.
at pagkakamali. Isang example, nung sinabi ni Jesus, ako ipapako sa krus, ito yung mangyayari sa akin. Pero sabi ni Peter, Panginoon, sana wag mangyari sa iyo yan. Ang sabi ni Jesus sa kanya, get thee behind me, Satan. Hindi ibig sabihin na possess siya ni Satan, kung hindi siya ay nagiging kalaban ng pagtupad ng kalooban ng Diyos. So you are seeing things in human point of view, not in God's point of view. Isang pangyayari pa, noong gabing hinuli si Jesus, sobrang tapang niya. Sa sobrang tapang niya, pinutol niya yung tenga ng isang kawal, tapos binalik ng Panginoon. At kahit pagkatapos ng Pentecost, nung time na kumakain siya kasama ang mga Hentil, tapos may mga dumating na mga Hudyo, pinuna siya ni Apostle Paul kasi bigla siyang lumayo. Natakot siya na baka i-judge siya ng mga tao na ito. So medyo impulsive at emotional tong si Peter. Pero sa kabila ng lahat ng flaws na yon, ginamit pa rin siya ng Panginoon. Isa rin yung patunay na kahit matagal ka ng Kristiyano, tinuturuan ka pa rin ni Lord. Habang kasama ni Pedro si Jesus, marami siyang nasaksihan na kahangahangang bagay. Out of the twelve na meron si Jesus, meron siyang tatlo na core team. Si Peter, si James, at si John. Itong tatlo na ito ay kasama niya sa tatlong pinakamalulupit na pangyayari sa kanyang time during his ministry. Siya ay isa doon. Kasama rin siya ni Jesus nung time na pinagaling yung anak ni Jairus. Nandun din siya nung time ng Mount of Transfiguration kung saan si Jesus ay nagbago ng anyo. Nagliwanag ang kanyang mukha at ang kanyang itsura. Pinakita niya ito sa kanila. At kasama siya sa Gethsemane nung panahon na nalangin si Jesus, kasama itong tatlo na ito. Pero hindi lang mga himala ang nakita niya. Nakita rin niya ang sarili niyang kahinaan. Naalala niyo nung lumakad siya sa tubig? Puno siya ng pananampalataya when he stepped out of the boat. Pero pagkatapos ng ilang sandali, lumubog din siya dahil nakita at tinignan niya ang mga alon. Natakot siya. At sa huli, nang dakpin si Jesus, natakot din siya. Tatlong beses niyang itinatwa si Jesus. Noong time na yon, sobra ang luha ni Pedro. Pagkatapos ng pagkabuhay ni Jesus, hinanap ni Jesus si Pedro. At nakita ni Jesus si Peter hindi sa ministry, kung hindi sa dati niyang ginagawang trabaho, sa dati niyang buhay, sa pangingisda ulit. Pero kung saan siya unang kinatagpo ng Panginoon, sa dagat siya tinawag ng Panginoon, sa dagat siya natagpuan ng Panginoon, sa dagat din siya muling pinabalik ng Panginoon. At sa oras na yon, ang sabi ni Jesus kay Peter, Peter, mahal mo ba ako? Do you love me? Tatlong beses ding sumagot si Peter. Remember, tatlong beses niya ring tinatwa si Jesus. But every time na tinatanong siya ng Panginoon, ang lagi niyang sinasabi, Oo, Panginoon, alam mong mahal kita. At sa bawat sagot ni Pedro, ang sagot ng Panginoon sa kanya, pakainin mo ang aking mga tupa.
At nagkaroon yun ng katuparan nung si Jesus ay nag-resurrect papunta sa heaven, si Peter ang naging leader ng church. Ito ang sandali ng kanyang pagbabalik. Yung taong bumagsak ay muling itinayo ng Panginoon at ginamit niya sa kanyang ministeryo. Pagkatapos ng araw ng Pentecost, si Pedro na dating takot ay naging matapang at tagapangaral. Tumayo siya sa harap ng maraming tao, nangaral ng Ebanghelyo, and three thousand people were saved that day in Acts chapter two. Naging instrumento din siya sa mga himala ng Panginoon in Acts chapter three. Pinagaling niya yung pilay sa templo. In Acts chapter five, yung anino niya lang, yung dinadaanan ng anino niya, gumagaling. Binuhay niya rin si Tabitha mula sa kamatayan. Of course, lahat ng yon ay nangyari hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa Panginoon. Pero ang isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng ministeryo niya, ginamit siya ng Diyos para dalhin ang ebanghelyo sa mga Hentil, sa pamilya ni Cornelius. At ang kaligtasan ay dumating para sa kanila. Later on, si Pedro ay kinulong ni Herodes, pero pinalaya siya ng isang anghel. Isipin mo, sa gitna ng gabi, kalmado lang siya, natutulog pa, ganun kalalim ang tiwala niya sa Diyos. At inalis siya ng Panginoon doon, pinakita ng Diyos kung gaano siya makapangyarihan at walang imposible sa kanya. Nagpatuloy siya sa paglilingkod sa iba't ibang lugar, sa Antioch, sa Asia Minor, hanggang sa Rome. Sinulat niya yung libro na First Peter para sa mga Kristiyano na pinopersecute during that time. Kaya yung verse na First Peter five seven, casting all your cares upon Him for He careth for you. Ang bigat nun kasi during that time nung sinabi niya yon, ang daming nangyayari magugulong bagay sa buhay ng mga Kristiyano. Sabi ni Peter, ibigay niyo lahat sa Panginoon. Tapos sinulat niya yung Second Peter. Ito ay isang libro na babala laban sa mga huwad na guro at paalala tungkol sa pagbabalik ni Kristo. Binanggit din niya ang kanyang malapit na disciple, si Mark. Siya ang humubog dito. Si Mark din ang sumulat ng Book of Mark sa New Testament. At malamang yung mga salita na nilagay ni Mark doon ay galing din mismo kay Pedro. Si Mark din ay nakasama nila Apostol Pablo sa kanilang mga ministeryo. Grabe ang ginawa ng Diyos sa buhay nitong si Pedro. At nung siya ay namatay, he was crucified upside down. Ang sabi niya, hindi ako karapat-dapat na mamatay katulad ng Panginoon, kaya ipinako siya ng patiwarik. Ang kwento ni Pedro ay isang kwento ng pagbabago at pag-asa. Ang tapang niya ay galing sa pagkabasag. Ang transformation niya ay bunga ng mga encounter niya kay Jesus. Ginamit ng Diyos ang tao na ito para maging leader at haligi ng simbahan. Katulad na nangyari kay Pedro nung sumuko siya muli sa Diyos, ang isang durog-durog na buhay ay naging isang matibay na bato.